Samantala, pag-inspeksyon po sa mga establishmento sa Manaoag naman uh, ay uh, umano'y may na, nagaganap na prostitusyon na uh, ipinag-utos po ng alkalde. Para sa detalye kasama natin Idol Rona Raca.
one oh four point seven I F M. Report!
Agaran ang pagtugon ng lokal na pamahalaan ng Manaoag sa dumadaming bilang ng mga nagbubukas na bars sa nasabing bayan. Sa eksklusibong panayam ng I F M News Dagupan kay re-elected Mayor Jeremy Rosario, hindi lamang ito ukol sa pagdami ng mga bars, bagamat pagtugon na rin sa mga kababaihan na nasasangkot sa umano'y prostitusyon.
For once and for all, i-address natin itong uh, growing number ng mga bars na di umano'y may mga, may mga babae na nagpapatable, may mga G R O. No?
Alinsunod dito ang naturang executive order sa layuning mapanatili ang kabanalan bilang pilgrimage town ang Manaoag kung saan matatagpuan ang Minor Basilica of Our Lady of Manaoag.
Uh, we wanted to preserve Manaoag, itong sacredness ng aming pong lugar. In fact, we are preparing for the centennial coronation ceremony. Mention yung prostitution. So, uh, I believe uh, wala, wala pong lugar yan sa atin pong pinagpalang bayan, no? Because we are a pilgrimage town, gusto natin po na may preserve nga. At uh, well, uh, based also on some uh, feedbacks from our uh, pilgrims na nagagawin, no? Parang uh, napapansin nila kasi yung area na yan, yung kinalalagyan ngayon, most of them, ay yung area na nakikita kong extension area ng, uh, ng development ng, uh, ng business dito po sa ating bayan. Restaurants, good. Dahil yun po talaga kulang.
Anya, para sa mga maapektuhang negosyo, hinikayat nito ang pagtatayo na lang ng mga restaurants, lalo na at tiyak ang pagdagsa ng mga turista at bisita. Kinatigan ito ng Municipal Health Officer na si Doctor Nicola Malko at binigyang diin ang kahalagahan ng naturang kautusan upang matugunan na rin ang lumalalang issue ukol sa Human Immunodeficiency Virus o H I V.
Will really help us to decrease the number of incidents of H I V here. Kasi, of course, the main transmission of H I V, as we all know, is through sexual contact. So, uh, if we decrease the practice of exposing our uh, community uh, to this uh, culture, well, it would be beneficial to, to everyone here in Manaoag.
Kaisa rin ang Manaoag Municipal Police Station sa pagpapatupad ng kautusan kung saan ayon kay Chief of Police, Police Major Peter Paul Sison, magsasagawa ng inspeksyon sa mga bars ang kapulisan.
Ating uh, i-inspekin at ating ipagbabawal ang anumang prostitusyon dito sa bayan ng Manaoag dahil po ang ating bayan ng Manaoag is kilala na pinupuntahan ng mga tao para magdasal, hindi ho para magparty-party.
Samantala, pinuri ng simbahan, kaparihan at ilang mga Christian organizations ang ipatutupad na utos ng alkalde. Mula sa I F M Dagupan, ito si Idol Ron Araka. Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.